Bilib na bilib ako sa mga taong nagtatrabaho ng parehas, yung hindi ramdam ang pagod, at tila ba sa kanila ay wala nang bukas. Buong akala ko ay magiging mabilis na ang aming biyahe pauwi. Subalit sadyang marami na talaga ang mga sasakyan dito sa atin sa Pilipinas. Kaya naman ay dinaan ko na lang sa pagkanta kahit banat na banat na ang mga litid sa aking leeg. Pasensya na po sa mga makakakinig. Ito ay pang-aliw ko lamang habang nagmamaneho.
As we walk the golden mile down the pretty aisle.
Ayan na, marami ng mga sasakyan at mga riders kaming makakasabay pag-uwi.
Oh.
Way
All through your life, be by your side.
Oh.
Napasabay pa nga ang pasahero ko sa pagkanta.
Death do us part.
Lomi.
Pasensya na po uli.
Mahal, Lomi.
Ito na nga. Umpisa na ang normal na kalsada. Ayan siya. Lilipat o wag na kaya? Ay sorry, lilipat pala. Sige na, mauna ka na. Ingat ikaw kakalsada. Sabi nga, kapag nagmamadali ay lalong bumabagal. Ganito ang expressway sa atin. Napakarami na talagang sasakyan. Pagalingan pa sa pagmamaneho, lalo na kung ikaw ay nagmamadali. Palipat-lipat ng lane. Delikado. Kaya doble ingat mga kakalsada.
Pati ang emergency lane kinailangan ring gamitin ng mga nagmamadali. Panoorin niyo sila. Mabuti na lamang at maganda ang musikang aking pinapakinggan mula sa aming sinasakyan. Nakaka-good vibes. Nasa isipway ka, hindi na expressway. At sumunod pa na mapapanood niyo. May isa uling hindi mapakali sa kanyang linya. Ayan! Biglaan din tumirada, wala pang signal sign, ingat din ikaw kakalsada. Yung boss pala. Naipit niya yung kotse. Pumasok siya mula sa emergency lane. At sila naman ang mga malayang nakaramdam ng expressway. Broom. Nakasanayan na natin sa traffic light ang yellow ay speed up. Mali po yun. Dapat magmenor na tayo kapag nakita na natin ang yellow light para iwas sa aksidente. Sa araw-araw natin sa kalsada, palagi tayo makaka-encounter ng mga ganitong pangyayari. Kaya mga kakalsada, ingat tayo palagi. Huwag magmamadali. Para ligtas tayong makarating sa ating mga patutunguhan. Hanggang sa muli mga kakalsada.